Sa Marikina, dalawa naman ang nasawi sa Provident Village sa gitna ng bagyong Ulysses. Ang isa, tatlumpu't tatlong taong gulang na lalaking nabagsakan ng pader ng bahay. Nag-collapse daw ang bahagi ng perimeter wall. Nalunod naman ang isang babaeng walumpu't dalawang taong gulang. Makapal ang putik sa buong Provident Village at marami pa ang, uh, ang abala sa pag-aayos ng kanilang mga gamit at bahay. Tuloy-tuloy rin ang pagdating doon ng mga pulis para tumulong sa paglilinis at pagpapanatili ng kaayusan. Isa raw sa ina...
Yan, ano na siya. Lupa-lupa na. Ayan yung mga bakas ng baha ng Ulysses. Marami siyang basag na bote. So, napakadelikado. Ayan yung mga ano, mga putik-putik. Ayan, ito yun.
Ayan yung mga bakas ng putik ng Ulysses. Ayan. Dugo. Yung mga bakas ng putik nandito pa. Yung mga lumang damit. Yung magazine. Sapatos na puno ng putik. Yun yung C R. Punong-puno siya ng putik. Siguro ito aircon. Nilagyan ng aircon. Siguro may natutulog dito. Lumang bag. Talagang makikita niyo po ang bakas ng yan, putik. May nagbibideo ako sa labas eh. So, ano na lang, talasan niyo na lang yung pandinig niyo kasi talagang may namatay dito na isang caretaker nabagsakan ng pader. Hahanapin natin sa Facebook or sa YouTube yung yung news review niya. Yung pinaka, yung news report pala.
Mga bahay. Ang mga tao nasa bubungan na ng kanilang mga bahay at naghihintay ng rescue.
Don't go away!
Ang mga residente naman nakaabang sa mga tutulong sa kanila. Marami ang
Ito.
Kung nandito ka, maaari mo bang pagalawin yung bola na dala ko? Maaari mo bang pagalawin yung bola na dala ko? Kung nandito ka, pagala-, pa-, buksan mo nga yung pinto. Buksan mo nga yung pinto or isara mo.
Kung sino man yung nandito, pwede mo magpagalaw kayo ng bagay. O buksan niyo yung pinto.
Galawin niyo nga yung bolang dala ko.
Pailawin niyo yung dalawang bola.
Kung nandito ka. Nandito ka ba? Diyan ka din. Kung nandito ka, maaari mo bang galawin yung bola?
Pwede niyo bang pagalawin yung bola?
Maaari mo bang galawin yung bola?
Yung bola na to kung nandito kayo. O kahit itong pinto lang, iurong niyo ng konti. Kung ano man yung nandito sa loob.
Gusto mo bang lumipat kami sa ibang lugar? So, baho nga eh.
Ba? Amoy ano? Amoy sunog.
Nandito.
Amoy sunog.
Kaluluwa ka ba?
Yan.
Elemento? O mas, ma mas malalim pa sa elemento? Ang baho, bro. May amoy.
Di pa tayo sa kabila. Parang hindi.
Ano sa kaliwang kamay?
Kung nandito ka, pagalawin mo nga yung dala namin bola. Bawas, bawas ka ilaw. Nandiyan ka ba sa banyo? Nandiyan ka ba sa C R?
Bebe, bebe.
Nandiyan ka ba sa C R?
Anong ginagawa mo dyan sa C R? Diyan ka ba...
Malamig ba dyan sa C R?
Diyan ka ba inabutan?
Kung... Nag-blue-blue.
Bebe,
Nandito ka ba? Maaari mo bang... Maaari ka bang magparamdam sa amin?
Okay. Second session natin mamaya.
Nandito ka ba? Anong pangalan mo?
Hindi, wala.
Ilang, ilang taon ka na? Anong ginagawa mo dito?
Gusto mo ba dito? Gusto mo ba rito? Ah, yung ano natin, yung review natin, babalik tayo mamaya sa second attempt kasi parang ang tahimik ng lugar eh.
Session. Parang may ano, something pa.
Hmm.
Masyado akong maaga.
Ah, wala na siya. Tiit na.
Pwede ba namin kayo makausap ngayong gabi?
Pwede daw. Pwede.
Sino ka? Anong pangalan mo?
Uwi daw, uwi.
Francis?
Francis? Ilang taon ka na?
twenty, twenty.
twenty-five? twenty-five? twenty-five.
Bakit ka nandito? Dati ka ba nakatira dito?
Anong nangyari sa'yo?
Ano nangyari sa'yo? Anong, anong kinamatay mo?
Lunod.
Lunod?
Lunod? Lunod daw?
Lunod?
Ikaw ba'y nalunod dito sa gilid ng pader? Ikaw ba'y nabagsakan ng pader? Ikaw ba'y nabagsakan ng pader? Ikaw ba'y nabagsakan ng pader dito sa gilid? May hinihintay ka pa ba?
Malamig. Tin, malamig.
Nandito ka sa tabi ko, no?
Hello daw.
Hello, hello, hello.
Pwede pailawan yung mga bolang nilagay namin. Meron sa hagdan.
Tatlong bola to, oh.
Sa, sa may hagdan meron din.
Kung nandito ka, magpagalaw ka nga.
Saan?
Hmm?
Saan? Boses babae doon.
Tatakot ka sa amin?
Babae sa Pulis babae. Taas.
Nandito ka?
Boses babae dito.
Yun. Nandito ka? Bakit? Ano nangyari?
Ano meron?
Sama pa.
Ano Ang Abuelo.
Ha?
Ano?
Ano?
Ano kasi Justin? Ito sa taas.
Tara, tara na.
Hindi, hindi.
Sama ng pakiramdam ni Tin eh.
Dito yung babae bro, sa taas.
Ha?
Hindi yung babae sa taas.
Yung dating ano, yung nagsalita. Sabi niya, hmm, oh? Ano ko lang narinig sa video.
Tara, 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 tara. Meron pang basement dito. Ah. Ah, meron pang basement dito. Tapos punong-puno na siya ng putik. Oh, siya ng putik. Oh, siya ng putik. Oh. Parang may naglalakad. Parang may naglalakad ako na lang. May kasama ba ako dito? Wala akong nakita. Parang may naglalakad. May kasama ba ako dito?
Andun tayo sa basement. Parang may narinig akong... Uy! Sino yan? May naglalakad. Eh, parang tumawid dito. <laughs> Yan o, kinilabutan talaga ako. Nakakatakot. Sobra. May kasama ba ako dito? Tagusan. Tagusan yung C R sa kabila. Oh, sa kabilang ano. May kasama ba ako dito? Kung nandito ka, paramdam ka nga. Magpagalaw ka. Hmm. Hmm. Ano? Parang may gumalaw. Okay. Baba na tayo. Baba, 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 baba. Let's go, let's go.
Eyes, open your eyes, close again. I don't want to close open. Do you understand? I don't understand. Am I only dreaming? Yes, you're dreaming. I am dreaming too. I believe. You believe, we believe. I watch you, watch me, watch you. You are watching me. Am I watching you? We will watch each other. Is this burning? Ay, mali na tono ko. An eternal flame. Say my name. Don't say my name. What's your name? I can't remember, but I know we're not the same. I don't want lose bowel movement. Ah. Boom, boom, boom.